So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So uh, bibigyan natin ng kasagutan yung mga katanungan ng ating mga viewers mga boss. So bali kasi nagiging problema o gusto nila na paganahin yung high beam indicator ng kanilang mga motor uh, dun sa Honda Click mga boss. Version one, version two, uh, version three. So version two, version three mga boss. Ito yung diagram ng ating biled. So kailangan natin ng diode dito mga boss. Lagyan natin ng diode dyan para gumana yung high beam ng ating biled. Tapos yung ginawa nating diagram dito mga boss, yung direct lang sa ano, sa relay. <clears throat> Pag once na nag-open ka ng motor mo, automatic na masusuplayan tong thirty, papailawin niya agad yung R G B. So pag in-up mo yung iyong uh, switch papunta dun sa park light, <coughs> masusuplayan naman na itong eighty-six. Papunta naman yan dun sa stock. So ganun gumagana yung R G B to stock. Pag open mo ng motor, iilaw R G B. Tapos pag in-up mo yung, yung switch, masusuplayan to, iilaw naman yung uh, stock mo. Mamamatay naman yung R G B. So dito sa biled, pag in-up mo yan, masusuplayan to ng uh, positive mula sa A C C. At dahil meron thirty yan mga boss, yung papalo dito mula sa thirty. Kasi ano lang to eh, Uh, trigger lang to mga boss. <clears throat> Etong eighty-five papunta naman do sa uh, low beam ng biled. Tapos yung negative niyan siyempre sa negative. Tapos negative nito sa negative. Yung thirty na yan mga boss, direct yan sa battery ah. Yung gagamitin nating relay dito, power relay. Tapos dito kahit na mini relay lang mga boss. Tapos kailangan natin dito ng uh, diode. Papunta naman dun, itap natin sa wiring ng ating low beam para masuplayan niya yung low beam. Pag once na nag uh, high beam ka, masusuplayan niya ng positive yung low beam kasi kailangan hindi, masu- hindi matatanggalan ng supply itong uh, low beam natin para iilaw yung high beam. Kasi ang ano lang dyan is may aparato lang sa loob na parang siniswitch niya yung Uh, pinakaharang para maging buo yung ilaw ng ating biled. So hindi talaga siya L E D yung etong high beam na to. <clears throat> So yan. So dito, eto nga yung ating solusyon dyan mga boss sa uh, katanungan nung isang ating ano manonood. O marami na sila mga boss. So dito kailangan natin ng relay. Ang nangyari, bali mini relay, power relay, tapos dito mini relay mga boss. So bali pag switch natin ng ano, ng low beam. So ito yung low beam. Pag switch natin to, mapususuplayan to papunta rito sa switch ng uh, high and low. <clears throat> So masusuplayan to, maglo-low beam tayo.
Maglo-low beam yung ating biled. So yan, maglo-low beam yung ating biled. Pag once naman nag-high tayo mga boss, halimbawa nag-high tayo, in-up natin to, masusuplayan tong, uh, high beam ng positive. Paano yan, boss? Eh, negative yung ating, uh, high beam indicator. <clears throat> So kaya kailangan natin ng relay, boss. So yan, kailangan natin ng mini relay. So yung high beam dito, positive trigger yan. Yung gagawin natin mga boss, yung thirty at, uh, eighty-six, pagsasamahin natin yan, pagkukunikin natin, papunta sa negative. Tapos, yung trigger dito sa high, uh, high beam, itong high beam na to, positive to. So ano na lang yung hinihintay nitong, uh, thirty para i-trigger niya yung negative mula rito sa ground o sa negative ng battery. Ano na lang kailangan niya kasi parehas ng negative to eh. Nakakonect na automatic, negative na yan yung sinusupply niya rito. Ano na lang kailangan niya? Yung positive mga boss. So pag nag-trigger ka ng high beam, masusuplayan to ng positive, yung eighty-five. Yung negative mula dito sa thirty, kahit dahil meron na rin siya negative dito, pagsamahin natin yan, body ground, uh, ang ilalabas niya rito sa eighty-seven, negative. Kaya ang magiging ano, uh, bali negative supply, tapos positive trigger. So yan. <clears throat> Pero yung kanyang ilalabas dito is negative. Tapos anong kulay yan mga, mga boss? Bali makikita natin yan dun sa uh, stock socket ng ating uh, handle switch. So yung low beam dyan, <coughs> low beam, uh, high beam, yung high beam natin is uh, kulay blue. So dyan natin itap yung eighty-seven. Yung lagyan natin ng wire papunta doon sa kulay blue mga boss, para pag once na nag high beam tayo o nag-passing tayo, masusuplayan niya to ng uh, positive at ilalabas niya dito negative. So iilaw yung ating high beam. So yan lang mga boss yung solusyon natin dyan sa mga katanungan ninyo. So ganyan lang ka simple yung pag-wiring o yung uh, paggawa ng diagram mga boss. So pepe, kung gusto nyong gawin yan, uh, pwede nyo screenshot yan mga boss. At uh, pwede nyo gawin sa inyong mga Honda Click. Okay?